Good morning, bayan ng Subic. So, nandito na naman, ARlakwatsero. So, update tayo dito, papasok sa may barge. At uh, malapit na syempre yung December. At uh, nagpe-prepare sila dito. Tingnan natin, silipin natin. Kasi may napagtanungan ako kanina na sabi nila preparation para sa market day. At dahil magkakaroon nga ng tagpuan na naman dito sa bayan ng Subic, nag-prepare sila dito para sa pwesto kapag market day. Di ba ang market day dito tuwing Huwebes at saka Linggo? So may ginawa sila dito. Dito sa may barge. So ito ang update pag nagkaroon na ng tagpuan. Hindi natin alam kung sa mga next year pa ay magkakaroon pa rin. Kung ito na talaga yung magiging pwesto nila. Ayan, may mga linya silang ginawa dito. Si sir, napagtanungan ko kanina. Ito yung magiging pwesto para sa market day. Ayan. Ayan, may mga number na yan, oh. nine, ten, eleven. Yan. Dito yan sa may barge. Ayan na sila. Preparation sila. Diba? May papansin nyo, may mga linya. Yun lang, update lang tayo. Hanggang doon yan sa may dulo. Hmm. Preparation sila. Nilalagyan nila ng mga number kada pwesto. Hanggang doon yan sa may dulo. Dami rin. Market day. Kasi pag nagkaroon ng tagpuan, dito na sila pupwesto. Haharangan kasi yun. Yan sila sir sa munisipyo ng uh, bayan ng Subic. Yun lang, hanggang doon na sa may dulo. Yan yung magiging pwesto ng ano, market day nila. Ayun o. Preparation sila. <laughs> Ah, sir, morning. Ito yung magiging market day sir, no?
Oo.
Yung area. Pag nagkaroon na ng tagpuan, ito na. So yun lang, dito tayo sa may Subic Barge. Malapit lang yan, no, sa may Bulungan. Tapos sa may public market nila. So dito lang sa may likod yan ng Kolehiyo ng Subic. Dito yan, no? Yung laging tinatambayan ng mga estudyante. Yun lang, ingat tayo palagi. Keep safe. Once again, ARlakwatsero. Thank you po.